So, ang ganda daw ng content ko, tahimik lang ang buhay. Ayan, kaya napansin nyo, kahit meron akong mga basher, mga ayaw tumigil, hindi na nakamove on sa <laughs> buhay. Ayan, dinadedma ko na lang. Minsan kino-content ko lang, inaasar ko lang para maraming views. <laughs> Tapos magpo-promote. Ayan, ina-eme ko lang sila. Pero hindi na ako naaapektuhan kasi ganun siguro talaga pag masaya ka na sa buhay, ganun. Mas focus ka na sa positivity kumpara sa kahit anong issue. Lalo na ako, malapit na akong mangitlog next month. Kumbaga, ang focus ko is yung panganak ko, ma-deliver ko na maayos, ganun. And yung future ng mga bibihan ko. Ayan, yun ang focus natin. Hindi kung ano-ano na namang issue. Kaya kung mapansin nyo, kahit na binabato ako ng kahit anong issue, ganun, hindi ko sila pinapansin, nahayaan ko lang sila. Kasi nga, hindi naman ako yayaman dun. Kaya napansin nyo rin, kahit maunti yung viewers ko, okay lang sa akin. Basta may yellow basket, basta magtitinda ako. <laughs> Basta may customer yung mga distributors ko. Dun masaya na ako kasi may repeat order, syempre. And syempre, dagdag savings para sa mga bata, ganun. So, dun masaya na ako. Kaysa yung makikisawsaw ako sa ibang issue. Ayan, or magpapaka-trigger ako sa mga papansin na hindi na naka-move on. Naku, hindi na. Bahala kayong magtatahol. <laughs> Basta ako happy lang. Ayan. Napapansin nyo pala, no? <laughs> Napapansin nyo pala, tahimik lang yung buhay ko. Ayan, enjoy lang with family. Ayan, with asawa ko, with family, mga baby ko. Gala-gala, kain-kain, ayun. Kasi yun naman yung nagmamatter talaga sa buhay. Hindi yung ang dami kong views, puro issue naman. Naku, darating talaga sa point na mauumay din talaga tayo. Kaya kung mapapansin nyo, puro ina-upload ko lang mga happy memories. And yun naman kasi nangyayari araw-araw. Hindi ako nag-gatekeep or what. Na parang pinopost ko lang yung happy. Hindi. Kasi katulad ngayon, may firing yung asawa ko, kaya mag-isa ko lang dito sa kwarto. So, may firing siya. Competition. Yun, good luck asawa ko. Nagpo-firing na siguro yun ngayon. So, ayun. And ginising niya ako. Nagpaalam siya bago siya umalis ng maraming kiss. Eh kaso nga, hindi ko ma-post yung ano, yung CCTV dun sa area na yun dahil wala palang memory card. Kakainis. <laughs> Kung mapansin nyo, #RostanCCTV serye, nandun lahat ng CCTV namin, mahirap pa kami nun. Kumbaga sa likod pa kami ng pet shop. Doon pa kami sa apartment na tig, magkano ba, 6,000 o 9,000 na inuupahan namin sa Sampaloc, na pinarenovate ni Papa, ganun. Doon pa kami nun, eh, ang dami ng CCTV. Hanggang sa umayos-ayos at gumanda-ganda na yung bahay namin. So, kaya lagi kong pinopost kasi ang sarap balik-balikan ng mga memories na gano'n, no? From wala to meron. Ayun. So, focus lang tayo sa life. Focus, yung mga dummy accounts kasi, sa totoo lang marami pa rin naman nagko-comment and tinamad na akong i-block. Kasi, hindi ko alam, parang sabi ko, na-realize ko lang na kaya siguro sila dummy account ang dummy account. Binabantayan nila yung buhay ko, nakikita nila kasi masaya, naiinis sila na ba't ako masaya, ba't sila miserable, ganun. So, magko-comment sila, mangbabash sila. So, hindi ako naiinis kasi reflection lang yun kung anong ano nila ngayon eh, 'di ba? So, kung masaya kasi ang tao, hindi na para magpaka-stress sa ganyan. Hindi para mang-bash.
So, ayun, sabi ko nga sa inyo, walang abogado, doktor, o professionals na gagawa ng dummy account para mambash. O walang taong masaya sa buhay na gagawa ng dummy account para mambash ng mga masasayang tao. So, ang gumagawa lang nun yung miserable at naiinggit na bakit siya ganun, ba't ako ganito pa rin, ba't ako ganito, mga ganun. So, ayan. Tayo pakulot-kulot lang. <laughs> May magti-TikTok tayo. So, ayun guys, i-check out nyo na yung mga sabon sa likod ko. Ayan, yung kulay green, tawas kalamansi yun. Yun is para sa mga umaamoy, may alipunga, mabantot ang ganito, ganyan, ganon. Pwede lahat yan sa mga bata, buntis at lactating. Yung black naman, kung gusto mong premium niacinamide soap ni Rosmar, yun naman, premium magpaputi. 59 lang ang isang piraso niyan. And next, yung pink, yung Rosmar Kagayak Soap. Yan pa rin yung minahal niyo since 2022. Yung mabilis magpaputi, goodbye pimples, dark spots, peklat. And yung green naman guys, Rosmar Madre Cacao Soap. Yan naman guys is more on mga kati-katian, anbuni, hadhad, mga sugat-sugat nyo sa katawan, ganun. Kuto, dandruff, pwede rin yan sa ulo. So, ayan, search nyo na lang. Available yan dito sa TikTok Shop and sa Orange Shop. And, or hanapin nyo sa mga, ano, stores nationwide. Ayan, ganun. And syempre, nilagay ko sa face ko, guys, yung Rosmar Premium Tinted Sunscreen. Sabi ko sa inyo, pag nag-set yan, matte effect yan, para kang naka-makeup. Ganon. Tingnan nyo, guys. Ayan. 299 lang yan, ha. Check out nyo na agad.